Ayan, good morning mga kailubi. Sa bayo ko. Tingnan ko yung alagang baboy. Kambing. Malapit ng anihin. Palay. Lakas ng hangin. Yan, malapit na tayo. Yan. Mahangin talaga. Up, up. <laughs> Mga gumagawa ng ano ah. Baboy, baboy. Asa yung baboy mo? Asa yung baboy? Ay, tingin.
Video mo yung bayaw, may sariling inodoro.
Ay, talaga, social. Social yung baboy niya. May inodoro daw. Tingin. Ba, I C R ata to eh. Kaya may inodoro. Tama nga, no? <laughs> May inodoro. <laughs> May bato. C R kasi to eh. Yan, gumagawa sila ng, ng baboy. Tabi ng ano to eh. Karayan, kaya hindi bawal. Oh. Kanino baboy ang ilalagay mo dyan? Sa'yo? Ha? Ah. Kanino pa ito to? Sa'yo? Kunin mo na yung isa. O, kunin mo na yung isa. Tirahin na natin. Habang gumagawa ka dyan. <laughs> Ilang ba? Tatlong baboy? Anim? Tatlo-tatlo lagay mo? Ay, tatlo-tatlo. Dalawa-dalawa pala. Cedric sa'yo, nasaan? Ah, yun doon. Yung duwa na may C R. Social, no? May C R. Meron dito. Aba, oo nga, no? Oh, meron pa rito. Ito, kanino to baboy dito? Mm. Kailangan dito malayo sa mga kapitbahay. Pag mabaho, maingay. Bawal. Ito, gawin yung fish pan, no? <laughs> Ayan. Pagkapa sila. Yung palay. Hapay na dahil sa lakas ng hangin. Yan ang mahirap anihin, yung dapang-dapa talaga. Nakalapat sa putik.
Ayan, malapit namang anihin.